Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito kami sa Barangay Abiawin, Infanta, Quezon upang mangisda at maglibang malapit sa kanilang daungan na halos 2 kilometro ang layo mula sa baybaying dagat ng Infanta. Tinatawag pong brackish water o tubig na maalat-alat ang tubig na dumadaloy sa ilog na ito. At makita niyo po ang nagagandahan at naglalakihan ng mga mangrove trees na may kakayahan po na mabuhay kahit sa maalat-alat na tubig na hindi kaya ng ibang halaman. Malinis din po ang tubig dito at maraming isda na maaaring mahuli, pero tingnan po natin kung makakahuli po tayo ngayong araw na ito.
Edit naman yan, kuya.
Diretso yung ilog.
Ito na challenge nito. Sorry.
Bagamat mas kakaunti po ang aming huli ngayong araw na ito kumpara noong mga nakaraang araw, ay kailangan na po namin bumalik sa daungan makalipas ang 4 na oras na pangingisda.
Challenge, palihasan, no? Dito ko na lang mag-grill pala, kuya. Puntang laot. Kung maganda panahon.
Oo.
No?
Oo.
Dito lang tayo, James. Oh, James. Ha?
Teka, ipo-post ko lang.
Maraming salamat po sa inyong panonood. At anuman po ang ating estado sa buhay at nasaan man tayong dako, nawa tayo'y maging mamamayang produktibo.